Eto na si Ampon. Hindi ko siya naririnig kasi nagla-live ako kanina. Naka-headset ako. Nung pala andito na sa may pintuan, nag-iiyak. <laughs> Buti na lang tumayo ako, tiihi ako eh. Narinig ko nag-iiyak. Napunta ito rito umaga at saka gabi. Nahingi siya ng pagkain. Kaso galit yung alaga ko sa kanya. Nag-aaway sila kaya hindi namin siya maampun talaga ng ano. Nagsiselos si Kado sa kanya. Kaya hanggang ganyan lang siya pakainin namin. Diba, Buboy? Yan si Buboy. Kasi si Uncle na nagwawalis sa labas, ang pangalan sa kanya si Buboy. Yan. Araw-araw din siya pinakakain ni Uncle tuwing umaga. Hmm? Dati hindi mo yan malapitan, ngayon okay na siya. Mabait na siya sa amin. Pag hihingi siya ng pagkain, palialigid na siya sa paa mo. Hmm. Tain mo siya. Saan ka punta? Halika, ubusin mo yan, oh. Masarap? Wala, bakit kaya siya parang pilay? Buboy, halika. Boy! Oo, parang pilay siya. Sino kaya nakaaway nitong... Mm-mm. Ipag-away siguro ito. Yun, oh.